Good day mga sir, isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Ito na naman si Gelo Workshop. So meron tayo ngayong gagawin, Honda Beat F I version one. So ito. So ito yung unang model pa ng Beat F I na, uh, V one. So ito. Ang ginagawa namin dito, ang problema ng kanyang motor ay naghahagok na. So dinala na dito ni sir para ipagawa. So paano ba gawin ang uh, basic na dapat gawin sa ganong klaseng problema sa mga sir? So okay naman yung wiring. Upon checking lahat, okay naman. Wala rin siyang F I indicator. So, walang F I indicator na lumalabas or hindi nagbibigay ng signal o sign na may problema sa ating mga sensor. So, ang gagawin lang natin dito, linis lang tayo ng throttle body. So, kakalasin nyo lang siya sa pinakamotor. Tapos, silipin na rin natin yung spark plug. So, sa spark plug niya, isa yun sa dahilan kung bakit humahagok yung ating mga motor, mga sir. Uh, kung bakit ko nasabi kaya siya humahagok, dahil itong ating kwako or itong ating spark plug cap na tinatawag ay madumi na or sira na. So maaaring nag-umido na yung loob nito. So yan, kung mapapansin nyo, so tingnan natin kung makuha yung loob. Yan, sa kung sisilipin nyo yung loob ng inyong spark plug cap, uh, meron na siyang color green na indikasyon na nag-uumido na yung loob or nagkakaroon na ng dumi. So ganito siya, mga sir. Yan, pag tinaktak mo, nagkakaroon na ng ganito, yung mga green-green sa loob. Ibig sabihin yan, uh, hindi na maganda ganun kaayos yun pinakaloob niya or nagkaumido na. Kaya yung kuryente, nagpuputol-putol na or hindi na maganda yung nagiging daloy na binibigay niya para mapatakbo yung ating motor. So yan, unang-una ito ang check nyo. So pwedeng hindi muna kayo humantong sa pagta-throttle body cleaning, pwedeng dito pa lang madidetect nyo na siya. Yan. Kasi meron nga siyang kuryente, umaandar siya. Siyempre sasabihin mo, ba't umaandar naman? Dahil uh, ibig sabihin okay yung spark plug cap. So hindi po ganon. Umaandar siya pero nagpuputol-putol. Ito po ang dahilan. So yan. Ngayon kung napalitan nyo na to at hindi pa rin, check nyo rin yung inyong spark plug. So tatanggalin nyo yan. Tatanggalin natin yung spark plug mga sir. So pag tinanggal natin, dapat kailangan uh, maayos pa or maganda yung loob ng spark plug. So tatanggalin muna natin siya mga sir. So yan ang mga sir, natanggal na natin yung kanyang spark plug. So ito siya. Kung mapapansin nyo, ah, uh, lean, no? Lean ang pagkasunog ng kanyang spark plug or yun, uh, indikasyon ng kanyang spark plug. So mapapansin nyo kasi kaya lean, so medyo maputi yung pinakatip niya, ayan, puti siya. So pag rich naman niya mga sir, kulay black yan or maitim. So dito, lean siya dahil kulay white siya, ayan. So ibig sabihin mas mataas yung hangin kaysa sa gasolina na dumadaloy sa kanyang motor. So susubukan na rin natin tong i-settings, no? I-set natin, no? Suggest natin ng konti yung kanyang gasoline kaysa sa hangin. So yan.
So, yan ang mga indikasyon na dapat nyong i-check kapag nahagok-hagok ang inyong motor. Ngayon, dahil nga sa uh, pinagawa na rin ni sir, papalinis niya na lang yung throttle body dahil matagal na rin na hindi nalilinis. So, ganito yan mga sir. So, ito yung kanyang throttle body. Kung mapapansin nyo, ayan o. Oh. Kulay itim na siya. Ayan. So, makapal na yung carbon niya. Ayan, mapapansin nyo, madumi na siya. Ganon din itong pinaka. Ayan. So, ayan, may itim na. So, lilinisin natin yan. Tatanggalin natin yung mga carbon-carbon na yan. Hindi na natin pakikialaman tong kanyang T P S. So, ayan. Ito lang ang lilinisin natin mga sir para hindi na tayo magka-problema. Kasi pag ginalaw na natin to, tinanggal pa natin, minsan nawawala sa settings. Kaya nagkakaroon ng problema, tumataas sa minor o bumababa yung minor. So, ayan. Hindi na natin pakikialaman yan, lilinisin lang natin to. Unless na wala namang problema sa T P S niya, hindi naman siya sira, hindi na dapat siyang pakialaman mga sir, para hindi na tayo duma-, uh, lumaki pa yung problema. Ngayon, uh, kung mekaniko ka naman, okay lang kasi or may pang diagnostic tools ka para ma-settings mo siya ulit, okay lang. Pero kung magdi-D I Y lang tayo, ito lang lilinisin natin mga sir para hindi na lumaki yung gastos natin sa mga nagdi-D I Y. No? So yan. Tapos nun, okay na, ibabalik na natin. So lilinisin muna natin to. Sa paglilinis mga sir, gagamit ako nitong carburetor cleaner. So pwede naman to mga sir. Kasi mas maganda to, matatanggal yung mga carbon deposit na na-imbak sa ating throttle body para matanggal siya at maging malinis. So ito lang yung ginagamit natin itong Kobe na to. Spray lang natin siya. So unahin natin itong kanyang throttle body. Alis ka dyan, Botchog. Kung mapapansin nyo yan, tatanggal agad yung kanyang mga carbon. Yan o, grabe oh. Tingnan nyo naman yung tumutulo sa kanya oh. Di ba? Kulay pusali na. Ganyan nakadumi.
So ito na mga sir, makatapos na natin linisan yung kanyang throttle body. Tsaka itong kanyang manifold, okay na siya. Malinis na malinis na. Ayan. So ito yung manifold niya. Ito yung throttle body, okay na. Hindi na natin ginalaw yung T P S sensor niya. So ayan. Kakabit na lang natin ulit siya, assemble natin, babalik natin sa motor. Tapos magpapalit tayo ng kanyang kwako or yung kanyang spark plug cap. So ayan. So ganyan kalinis. Pag nagdi-D I Y ka minsan sir, mas maganda kung ikaw na lang gagawa. Ah, lalo na sa paglilinis kasi malinis na malinis na. Kaya nga lang, kailangan syempre kompleto ka sa gamit, may tools ka. So yun. Ngayon naman kung magpapalinis kayo, so sa trusted mechanic nyo para malinis na malinis niya. So yan, meron kasi iba, ah, gasolina ang ginagamit. So okay naman yun, mas maganda nga yun, mas malinis. Pero meron talagang panglinis kasi para sa ganitong pyesa or ganitong, ah, mga sitwasyon or yung ganitong mga parts ng inyong motor. Mas madali kasi siyang makalinis, tsaka tanggal talaga yung mga carbon deposit. So ayan, makikita nyo. So ganyan siya kadumi o kaitim. Yan yung natanggal natin dito sa kanyang throttle body, ganun din sa kanyang manifold. So ikakabit na natin ito mga sir. So sa pagbabalik nitong injector nyo, lalagyan nyo siya ng konting langis mga sir. Patakan nyo lang ng konti para hindi masira itong o-ring.
So ito mga sir, papalit na rin tayo ng bagong spark plug. So ayan. Papalitan na rin natin siya dahil yung spark plug niya dati. So tingnan nyo to, pansinin nyo ito. Kinain na ng kalawang or nag-umido na siya. Ayan. Dahil yan dito sa kanyang spark plug cap or yung kwako. So papalit tayo ng spark plug, ganun din ang kwako. Papalitan na natin siya para mas maging maayos na yung takbo ng kanyang motor. So ayan. So ayan mga sir, susubukan na natin ngayon paandarin. So okay na mga sir, hindi na siya humahagok. So da kanina nung dinala to, pag ginanya mo, parang nahihirapan. Pag nagtotrottle ka, parang nahihirapan tumakbo yung motor. So ngayon okay na siya.
So, hindi rin naman mataas ang minor. Sakto lang, kasi nga hindi na naman natin pinakialaman to. Ito yung sinasabi ko sa inyo, huwag nyo nang pakikialaman yung inyong T P S sensor, tong dalawang to. Kasi pag nawala pa sa settings, no, magkakaproblema ka pa. So ngayon, sakto lang rin siya. Okay naman yung takbo, ganda yung minor. So, ayan. So, ayan mga kaser, ganun lang gagawin nyo. Pwedeng dito muna kayo mag check up sa inyong spark plug, tsaka spark plug cap. So, dito pa lang kasi malalaman nyo na kung palitin na siya tulad nito. Ayan. Tapos yung loob niya nito ay kinalawang na rin or nagkaroon na ng umido na tinatawag mga sir. So, ayan. Pag naghahagok-hagok, dito pa lang, ah, ah, ito lang ang check nyo muna dahil marara-, maaaring nandito lang ang problema. So, ang ginawa lang naman natin, dahil sa tagal na rin na hindi nalilinis yung throttle body nito, pinalinis na ni sir. Kaya sinabay na natin. So, ayan. Ganun lang mga sir. So, ride safe sa atin lahat. Sana meron ako naibigay sa inyong konting idea about sa hagok problem ng ating mga Honda Beats.